Magandang araw mga kaparokya. Ito po si Father Jojo Simon, ang inyong kura paroko. Malugod ko po kayong inaanyayahan na makiisa, makisaya, at magpasalamat sa pagdiriwang ng ikalimampung kapistahan ng ating parokya na may temang limampung taon ng pagpapala kasama si Maria, magbahagi, magbuklod, maglingkod. Inaanyayahan ko po kayong dumalo at magbahagi ng inyong oras at panahon sa mga activities na hinanda upang maging mas masaya at makahulugan ang pagdiriwang ng ating fiftieth Parish Fiesta. Sisimulan natin ang pagdiriwang ng ating kapistahan sa pagdalaw ng imahen ng Birhen ng Fatima sa mga barangay simula April thirty hanggang May three. Hinihikayat po namin ang ating mga kabarangay na salubungin at ipagdiwang ang pagdalaw ng ating mahal na ina sa inyong mga barangay sa pamamagitan ng pakikiisa sa banal na misa na idaraos sa ating mga barangay. Ang magandang tradisyon ng pagdalaw ng ating patron ay isang magandang paalala ng ating mahal na ina, si Maria, na tumatawag sa atin upang manalangin at magpasalamat sa Panginoon. Gayon din, inaanyayahan natin ang lahat sa panalangin, sa pakikiisa sa ating mga novena masses na magsisimula sa May four hanggang May twelve tuwing alas sais ng gabi. Inanyayahan natin ang mga kaparian na naglingkod at naging bahagi ng buhay ng ating parokya upang magdiwang ng mga misa. Ang misa ng ating mahal na obispo, Bishop Honesto Ongtioco, ay gaganapin sa May twelve, Linggo, sa ganap na ikas alas sais ng gabi. Ang ating Fiesta Mass ay sa May thirteen, alas sais ng gabi, nasusundan ng motorcade kung saan muling iikot ang pilgrim image ng Our Lady of Fatima sa ating buong parokya. Maliban sa ating mga spiritual exercises, malugod din namin kayong inaasahan na makikiisa sa mga sumusunod na parish activities. Magkakaroon tayo ng community Zumba na tatawaging Sisimba at Susumba on May eleven after ng six thirty A M Mass. And of course, ang gabi ng parokya, a ministry fair and street party. Inaanyayahan ko po ang lahat sa ministry fair upang makita natin kung saan at paano tayo tinatawag ng Diyos na paglingkuran siya sa pamamagitan ng pagsali sa at-, ating mga ministries and organizations.
Limampung taong pagpapala kasama si Maria. Tayo ay isang parokya, patuloy na pinagpapala upang ibahagi ang ating sarili. Patuloy na pinagpapala upang mabuklod sa pagmamahal ng Diyos. Patuloy na pinagpapala upang maging lingkod ni Kristo katulad ni Maria. Fiesta ra! Masaya sa ating parokya.